Hindi ko pinalinig kanina, hindi nalinig eh.
Hmm?
Grabe ko kasi.
Eh, yung pinag-anuhan yata nito.
Kaya nga, ayaw na tumulo ito, hindi ko nalilinisin.
Malapit na pala matapos yung mga sa poste eh. Malapit na magbakal.
Kaya lang sa dito,
Andun kasi yung tabing mo. Yung doon nila nilagay kasi nag-aano sila doon. Ay, hindi ko mahuhulog. Yan yung alulod. Inilubog mo, Nyor? Ganyan dapat yan, Nyor, yung doon sa may kusina. Doon. Ganyan dapat yung nilagay. Yung nakalubog ba yung ano niya? Ito oh. Oh, nakalubog. Ganyan na ganyan. Ganun sana ginawa ni Kuya, no? Oh, yun talaga walang ano. Walang papasok na tubig. Kaya pag ginano mo yan, ganyanin mo din mo rin doon sa ano, bago kusina. Di ba? Dapat talaga ganyan ano. Oh, yun doon sa to, umaano. <laughs> Tumutulo. Dapat ginanyan talaga, no? Kasi pag nilapat lang dito sa ano, hindi. Kailangan pa mag-ano, mag bulkasil. Yan, di na kailangan ng bulkasil yan. Bubulkasil pa yan? Ay, bibili pala tayo ng isang ano. Dapat pala sinabi mo na kanina. Nakabili sana ako. Merienda na daw.
Break time na pala eh.
Break time. <laughs> Mag-break time na.
Meron pang ano, pang bubong. Pang bubong sa tricycle.
Oh, yeah. Ay, tama-tama. Pag may nasobra, paano ko dun sa ano, sa bike? <laughs> Nanyara. Pag may nasobra. Pwede yan dun sa ano.
Saan?
Sa, oo, sa bisikleta dun.
Sa pintuan? Sa likod?
Hindi, dun sa bubong nung ano, sidecar.
Hindi kaya?
Oh, yung sidecar na ano, pampasada. Ay, oh, di tinanggal yung ano. Baka may mahulugan yan.